Nais mo bang baguhin ang iyong buhay? Nais mo bang makamit ang mga pangarap na tila malayo pa? Kung oo, narito ang isang mahalagang mensahe mula sa aklat na The Magic of Thinking Big ni David J. Schwartz. Ang aklat na ito ay hindi lamang isang simpleng pagbabasa. Ito ay isang gabay sa pagpapabuti ng ating pag-iisip upang makamit ang mas malalaking bagay sa ating buhay. Isipin mo ito. Bago natin makamit ang mga malalaking tagumpay, kailangan muna nating isipin ang mga ito. Sa pananaw ni Schwartz, ang tagumpay ay hindi nakasalalay sa talino, sa yaman ng ating mga magulang, o sa swerte. Sa halip, ito ay nakasalalay sa laki ng ating pag-iisip. Kapag pinili nating mag-isip ng malaki, nagiging posible ang lahat. Magsimula tayo sa unang hakbang, ang paniniwala sa sarili. Napakahalaga ng paniniwala sa ating kakayahan. Kung naniniwala tayong kaya nating maging milyonaryo, may posibilidad tayong makamit ito. Pero kung palagi tayong may excuses gaya ng masyado akong matanda o hindi ako sapat na matalino, hadlang ito sa ating tagumpay. Ang mga negatibong kaisipan ay nagiging hadlang sa ating subconscious mind, kaya't dapat nating palitan ang mga ito ng positibong pananaw. Ngunit paano kung nahihirapan tayong magpatuloy? Narito ang pangalawang hakbang. Pagalingin ang sarili mula sa excusitis, ang sakit ng paggawa ng excuses. Ang mga matagumpay na tao ay hindi nag-aaksaya ng oras sa paglikha ng dahilan kung bakit hindi nila kayang gawin ang isang bagay. Sa halip, tinatanggap nila ang responsibilidad at nag-aaral mula sa kanilang mga pagkakamali. Ang mahalaga ay ang ating mga aksyon at pagsisikap sa pag-abot ng ating mga layunin. Ngayon, isipin mo rin ang tungkol sa iyong pananaw sa sarili. Maraming tao ang nagbebenta sa kanilang sarili ng mura. Hindi sila naniniwala sa kanilang kakayahan. Ngunit kung gusto mong makamit ang tagumpay, kailangan mong itaas ang iyong opinyon sa sarili. Ipakita ang iyong potensyal at huwag matakot na ipakita ito sa mundo. Mahalaga rin ang mga salita na ginagamit natin. Ang wika ay may kapangyarihang magbago ng ating pananaw. Kapag ginamit natin ang mga positibong salita, nagiging mas maliwanag ang ating mga isip at damdamin. Halimbawa, sa halip na sabihing problema, bakit hindi natin sabihin hamon? Ang mga salitang ginagamit natin ay may epekto sa ating emosyon at pananaw sa buhay. Isang simpleng hakbang na maaari mong gawin ay ang pagbuo ng isang Sell Yourself on Yourself commercial.
Ito ay isang maikling talumpati na maaari mong bigkasin sa iyong sarili araw-araw gamit ang mga positibong salita. Nakakatulong ito upang mapataas ang iyong tiwala sa sarili at mapabuti ang iyong pananaw sa buhay. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pag-iisip. Kailangan din nating kumilos, maging isang doer at hindi isang donor. Ang mga matagumpay na tao ay hindi natatakot na kumilos, kahit na hindi sila sigurado sa resulta. Ang mahalaga ay ang pagkilos at ang pagtanggap na hindi lahat ng bagay ay magiging perpekto. Pangalawa, huwag kalimutan ang halaga ng persistence at experimentation. Huwag matakot na subukan ang iba't ibang diskarte. Kung hindi gumagana ang isang plano, palitan ito ng bago. Tulad ni Thomas Edison na nagtagumpay matapos ang libu-libong pagkakamali, ang pagkakaroon ng tamang diskarte ay susi sa tagumpay. Sa huli, ang pagkakaroon ng mga layunin ay napakahalaga. Ang mga layunin ang nagbibigay ng direksyon sa ating buhay. Kung wala tayong malinaw na layunin, tila naglalakad tayo sa dilim. Kaya't itakda ang iyong mga layunin at gamitin ang mga ito bilang gabay sa iyong paglalakbay. Sa kabuuan, ang The Magic of Thinking Big ay nag-aalok ng mga praktikal na hakbang upang mapabuti ang ating pag-iisip at makamit ang tagumpay. Ang positibong pananaw ay hindi lamang nakatutulong sa atin na makamit ang ating mga pangarap, kundi nagdadala rin ng saya at kasiyahan sa ating buhay. Kaya't simulan na ang pagbabago sa iyong pag-iisip at tingnan kung paano ito makakaapekto sa iyong buhay. Mag-isip ng malaki at tiyak na makakamit mo ang mga bagay na dati mong iniisip na imposible. Pahusayin ang iyong paglalakbay tungo sa tagumpay gamit ang DrinSuccessFuel Channel. Sa pamamagitan ng pag-subscribe at pagsubaybay, nakakakuha ka ng access sa maraming nilalamang motibasyon na idinisenyo upang pasiglahin ang iyong mga ambisyon at magbigay ng inspirasyon sa personal na paglago. Salamat sa iyong panonood.